Good morning, guys. So for today's video, for today's vlog. So dede tay photocopier nga ato ang gi check up o gibungkag ang luyo tungod kay nag unusual siya. Anya ato ni siyang gibungkag ang luyo. Yang kani siya iyahang mainboard. Nya kani siya, guys, ato ning gi-check ning iyahang driving gear tungod kay oh, makita niyo, guys, mura na siya naay kanal. Nya ang iyahang mga ngipon is ning hapa na. So wala lang nako ninyo na padungog ang unusual noise tungod kay dinalian ang trabaho. Oh. So mao na siya ang iyahang driving gear. Nya kana siya. Nya diri dapita, guys, natay usable, oh, use mayuse pa ni siya nga driving gear, no. Kani ay pakita kana siya. So good pa ni siya, guys, mao ni atong ipuli dito siyang position and then mao na siya. I-check na to. So good pa yung mga ngipon nga ni nga driving gear. And next steps is mao na siya. So nag-photocopy na tagbalik, and kung madungog niyo or di niyo madungog, paminawa lang ang tingog sa copier og nag-unusual noise pa na siya. So wala na siya unusual noise tungod kay ato na siyang gialid-an nga atong driving gear. So mo na ang original niya, 22 pages, and per page nga na, guys, is 40 ka buok.